Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Liza, trenta'y tres anyos, may kaipon og tulo ka buok ang among anak, taga Davao. Ikaduha na ni akong suwat ninyo. Ang una kay punto medikal, ug karon punto legal kini. Kabahin kini sa kahimtang namo sa akong kaipon. May lain man gud ni siyang babay. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Unsa man gyud plano ninyong Raymond, Liza? Magpuyo-puyo lang gyud mo hangtod sa hangtod.
Ha?
Naunsa gud mo? Tulo na lang ng inyong anak. Wa man gyud mo makapakasal. Okay pa bang inyong pagpuyo?
Okay pa man, ma.
Hmm, okay pa kuno unya nang hupaw.
Maoy.
Unsay maoy?
<laughs>
Naunsa na gud hinuon ni Liza? Uy, igo ra ba akong nangutana ha? Kung wa ba gyud mo'y planong magpakasal? Hila ka naman gud hinuon niya.
Ambot ni Raymond, maoy. Wa na sa bitaw ko makasabot sa among pagpuyo.
Kay ngano man lagi ay? Naunsa man diay mo?
Ah, agay!
Diin ka!
Agay, oy, Raymond!
Diin ka!
Sa ilang mama!
Silang mama ka nimo?
Aray!
Ha? Ha? Ha?
Agay, Raymond, na pa!
Ha?
Sakit na kay nang sigihan ni mo glab niya ang akong buhok!
Ha?
Ah, agay!
Lalaki ka? Ha?
Ah, ay, aray!
Lalaki ka ba? Ha?
Raymond, sakit na! Sakit!
Lalaki ka ba?
Sa lalaki, ay! Kininaong ka nga, nagkabayayat na lang. Daot na kayo, ginatiman sa to mga anak. Og nakuwang-kuwang paskaon. Nanimaho na lang anso sa mga bata. May maibog pa ka na ko, ani. Ha? Raymond!
Ha?
Ah!
Oras nga mahibaw kung may laki ka. Lumpongon tayo sa imong laki!
Raymond!
Dili ka nga ang imong kaipon ang may babae, Liza?
Unsa kay?
Ingon na man kuno na. Basta magbisyo, mao'y seloso. Aron dili madudahan nga may babae.
Ha?
Ay, parehas ra gud pud sa mga babae. Kana pong mga babae nga magselos-selos kunuhay og maayo, mao'y may laki. Aron di ba madudahan nga may lain?
Oh.
Panid-in as Raymond, oy. Kay may nakasulti ba yan ako, no? Nga may angkas nga babae na si Raymond siyang motor.
Unsa? Dili tingali kay oy. Aw, dili tingali niya uyab ba? Basin og iya lang pag-umangkon o igagaw ba?
Pag umangkon o igagaw, nang sweet man kuno kaayo na. Pero di man kuno nakagakos kang Raymond ang babae.
Unsa? Wa gyud moabot sa akong hunahuna nga may laing babae ang akong kaipon. Kay perti man gud niyang kasiloso. Mao gyud nay numero uno na akong problema niya. Kay grabe gyud kaayo siya kung magselos. Nga nagtuo kong love gyud kaayo ko niya. Unya,
Waday ka matinga. Nga perting kasiloso apan wa gyud siya'y planong pakaslan ka.
ma,
Kung nahigugma pa nimo ng tawhan ng tinuoray, o nga dili siya gusto nga maadto ka paslain, higtan ka na unta niya. Pakaslan ka na unta niya. Suma, nakahisgot ba gud siya nimo ana nga pakaslan ka? Hustong imong amiga, Liza. Panid eh. Di kay magtuo kang nahigugma gyud nimong tinuoray si Raymond tungod sa kasiloso. Unya, himan-himan di ito.
husto na ma, husto na. Tungod kay dili gyud na ako madawat kung simba ko may laing babae si Raymond. Unsaon na lang taon ang among mga anak?
O kung tinuod nga duna siya'y babay, unsaon man nimo?
Ma, wa pa man mo abot si Raymond. Pila na ni kagabi nga tagdugay na siya moabot. Ay, Diyos ko. Dili lang unta tinuod ang among mga pagduda. Ah, siya na ron. Nadugay lagi. Ah,
Hi.
ah, Raymond? Kinsa ni kuyog nimo?
Ah, O, ugma lang ta magsulti, Liza. Matuog sa ko kay nakainom ko.
Unsay buot ipasabot ini ha, Raymond?
Eh, nangugma na lang ta magsulti kay nakainom ko!
Oh.
Mao gyud na hinungdan nga giilisan ti kay Liza, kay lisod kaayo kang pasabton!
Oh.
Oh, oh, sige, sige. Mugos ka man. Karon yun dayon ka mahibaw. Gikan karon, ani na mo puyo uban nato si Karen, ang akong uyab!
Unsa? Dili na mahimo, Raymond. Dili ko mosugot.
Ako masugot ra ko. Challenging kaayo nang mag-ipon tang tulo.
Unsa?
Ah, kaya bago na kaipon mo, Liza. So, nabual si Raymond nga mag-ipon og duha mo babae sa inyo.
Pa.
Palayasan na babae sa inyo. Dili kay ikaw ang mulaya sa inyo ug niya ka sa ato.
Pa.
Unsa? Palayason ko nimo?
Amo ning kaugalingon ni Raymond. May katungod ko sa pagpalayas nimo.
Unya na ko mulayas, tay. Kung si Raymond na mismo mo palayas na ako.
Dili di ka mulayas, ha? Di ka mulayas? Kay guroyong tikas gawas, ha?
Mm.
Oh.
Sige, hamag! Kay mudot gyud ning Batangas imong tiyan.
Oh. May kutsilyo ka.
Ay, tay. Gipangandaman ta ka, uy. Ayaw paghawd-hawd sa kinabuhi ni Raymond ay, ha? Kay parehas ra biya tang dili niya pinakaslan.
Unsa? Gidadan kog babae sa akong kaipon sa among bay. Gilumpong mi sa usa ka bubong. Dili ko gusto nga maghangtod ning among sitwasyon. Gusto nako nga muhawa na kini sa among puder. Apan misukol siya ug duna siya hinagiban. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Dili ko pinakaslan sa akong kaipon. May katungod ba ko sa iyang kinabuhi tungod kay may tulo na mi ka anak? Ikaduhang pangutana. Gidad-an man ko niya og laing babae sa among kaugalingon. Duha mi ka babae nga iyang gilumpong. Unsa may akong buhaton? Ikatulong pangutana. Gisuwayan ko na siya sa pagpalayas ang babae sa akong kaipon. Apan magkuha naman noon siya hinagiban. Pwede ko ba siyang mareklamo o makiha sa iyang gibuhat nako? Ikaupat ug katapusang pangutana. Sobra kadako sa akong problema nga duha ming babae nga gikatipon sa akong kaipon. Unsa may buhaton ko ini aron nga mapapahawa ko kining babae sa akong kaipon sa among poder?
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Liza.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Yes, it's me again, guys. Ako ang muhatag og tambag ug tubag ninyo karong adlaw, no, ug ako na pong tingog inyong madungog this time around. Kumusta mo? And salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw ug pag-tune in karong adlaw sama sa inyong pagsubaybay. Matag adlaw, Monday to Saturday. Kaway-kaway sa mga waysipyat nga magsigi og uh, pada sa ilang mga suwat suliran diri namo. Thank you kaayo ninyo. Kumusta man mo, no? And um, sa mga medical nga mga problema, of course, it will be Doctor Obra nga inyo pong mapamati, di ba? Kinsa tong ganahan nga mopada sa ilahang suwat, pwede gid kayo ninyo ipadala sa suliran underscore six one two at yahoo dot com. Pada sa nato ipadala sa kini ang akong suliran official writers page. Pwede pod nato ipada sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender karong adlaw, taga Davao. Taguon nato sa pangalan nga si Liza o gipadani sa kini ang akong suliran official writers page. Sa una ni suwat naman ni siya, medical to, karon legal iyang pangutana. Thank you, Ma'am Liza, ha. Kabahin kini sa kahimtang niya siyang kaipon. Naa naman guy laing babae to iyahang uh, kaipon, no? Ato tong napaminaw sa drama, murang gabuwag naman to sila. So, una niyang pangutana, dili kuno siya pinakaslan sa iyahang kaipon. May katungod ba ko sa iyahang kinabuhi tungod kay may tulo naman mi kaanak? Of course, dili tungod kay nag-ipon mo sa una, but tungod nga obligado siya nimo personally, nimo as a person, but obligado siya sa inyong tulo ka anak, no? Kay kung nagbuwag man gani mo, wa man gani mo nagminyo, naa gyud gihapon siya tulubagon isip amahan anang tulo ninyo ka anak. He has to give child support sa imong mga bata. Whether you like it or not, whether nagkasinabot mo or dili, dapat mo magsinabtanay nga angay siyang muhatag og um, kaning unsay tawag nimo ani, dapat siya nga muhatag og suporta sa mga bata. Ikaduhang pangutana, gidad-an man ko niya og laing babae sa among kaugalingon nga nga balay, no? Duha mi ka babae nga iyang gilumpong. Gwapo kay ning imuhang <laughs> laki day kanis Raymond. Raymond, gwapo ka dong, ikaw na ngano god, no? Unsa may akong buhaton kani? Nindot ang pamating duha mo, nindot ang pamating gilumpong, ganahan ka mo padayon, no? Or ganahan ka mangita og somebody nga ikaw ra gyud ang iyang ibutang sa pedestal ug wa nay lain. Nindot ang pamati nimo, ala padayon na, pero og dili man gani, and I know dili gyud na nindot, biyai, undangi, pagstorya mo kung kaya pa ninyo magstorya nga Ang iyang obligasyon ngadto sa mga bata na lang ug maglain-lain mo. Ganahan man ka sa na iyang babay bag uron, diha na lang na siya. Iintrigo na lang na siya anang bayhana. Kinsa na siya, pangita didtog lain nga mohigugma ug mudawat nimo. Katulong pangutana, gisuwayon gisuwayan ko na pagpalayas ang babay sa akong kaipon apan magkuha man noon og hinabig hinagiban. Pwede ko ba siyang mareklamo o makiyas iyang gibuhat nako? Yes, hasta nang imuhang laki. Day, file ko ditog nine two six two, Republic Act nine two six two, palayasan ng duha. Pwede kaayo kay maski dili kaminyo, no, kana nga naamoy relasyon. Pwede gud kay na mo apply gihapon ang kanang Republic Act nine two six two or violence against women. Pwede kay na nimo siya mapalayas kana silang duha. Ayaw sugot kanang iyang gibuhat nimo. Grabe kaway respeto. Grabe gyud siya kaway batasan. Grabe siya kaway pagtagad sa imuhang pamati. Grabe siya ka selfish. Di gyud siya angay nimong ikip, di gyud ka angay mo padayon tanang bati nga bulong pwede gyud ako isulti pa. No, kay di gyud siya angay para nimo. Ayaw inday ug agwanta. Palayasa na sila dinha pagkuha og protection order aron makalpalayaso na nimo silang duha. Mga bagag naong, mga bagag lips, unsa ba ngano mo uy, kadaghang pwede ninyo sak-an nganong karon mo, mutipon mo dinha. Naunsa? Ya kinsa may modog? Ikaw siya, puli-puli mo na buang na. Muna na gidangat, dili na pwedeng ingon ana, ha? Respeto ang imong pagkatao, respeto ang imong pagkababay, tagaig respeto ang mga bata. Ayaw sila libog-libuga kay dili na normal ng ingon ana. Bati kayo na nga ehemplo, bati kayo na nga example. Ayaw og sugot nga ingon ana. Barog sa imong kaugalingon, barugi imong katungog, barugi imong dungog isip usa ka babae kay angay ka higugmaon, angay ka respetuhon. Day, Liza. Huy, ako'y nalisa ngano gud in town. Ikaupat, katapos ang pangutana, sobra kadako sa akong problema nga duhaming babay nga gikatipon sa akong kaipon, unsa may buhaton ko ani aron mapapahawa kining babay sa akong kaipon sa among poder. Day, murag ang imong angay papahawaon ba silang duha? Nganong dili ra man ang ano ang babae ra man imo ang papahawaon? Ganahan pa kang Raymond, Liza. After what he did, imong palayason siya. Unya, magdana po naglain or palayasa. Ingna ganahan ka kaglain hala. Pagkuyog mo, no, ay mugpuyo dire, ay kog paka, ay nakuglabuta, ayaw og sugot. That is the most disrespectful thing. Unya, ang imong gibuhat sa imong pagtugot, wa na kay gibiling respeto para sa imong kaugalingon, day. Higugmaa in taon imong kaugalingon, Liza, pagbilin po gamay respeto para sa imo, no? Kanang kung di na ka respeto, kay, kung ikaw di ka kibaw mo respeto sa imong self, no, di ka mo barog sa imong katungod. Mao nang anaon ka. Kay magtuo man siyang okay ra. Di man na okay nang inana, Liza. Bati man na, unsa man ang sitwasyon, di man na normal, no? So, Ayaw, no? Love yourself. Please, prioritize yourself and your children. Ayaw kaguol nga mawa siya kay musuporta ra gyapon na siya nimo, makiha na siya di siya musuporta nimo. Ang importante, ma-preserve nimo ang respeto sa imong kaugalingon ug ang respeto sa mga bata nimo. Okay? Muna pinaka-importante, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa ato ang programa kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joey. Saripan ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Gulong ng Palad.
Buwat isang gabi ay may R M N Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Dumingag, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo nagdasangan nga Joey.
Ayaw, Kol. Ayaw ko pagkikol.
Ayaw, ay paglagas, Joey.
Ayaw, Kol.
Ako'y bahala nimo.
Maluoy ka nako, Kol. Ayaw lang ko ilapti. Pag umangkon pa ko nimo.
Lamig kini bata pa.
Ayaw, Kol. Ayaw, Kol. Ayaw, Kol.
Wait, paminaw ha? Ayaw pasabag bisag kinsa. Ay gilugos ka. Kung magsabag ka, patyo ka. Nya, iapil pala ko yung papawama.
Joey, naunsa ka man nga nagluya man ka. Naa kay gipamati.
Wa man, ma.
Ay, kamo lang una og ang imong mga igsuon dinhi sa bahay, ha?
Ngano man, ma?
Akong dad-on sa probinsya si Papa nimo.
Naunsa diay si Papa, ma?
Naa siya gipamati, nak. Magsige kunog sakit ang iyang tiyan. Ako na lang siyang dad-on sa mananambal. Mao nga kamo lang una si ate nimo ang mahibilin dinhi.
O, ma. Ate, dugay lagi kay nabalik sila si Mama sa.
Basig wa pa maayo si Papa, day.
Te, ano si Mama?
Hala, naanak ko na si Mama, ate. Ma, ikaw ra lagi ang nauli.
Asa man day si Papa, ma?
Patay na si Papa ninyo.
Ha? Ngano man, ma?
Unsa day sakit ni Papa, ma?
Gibarang kuno si Papa ninyo. Ug wa na siya makaagwanta ug namatay.
Pa! Papa!
Mga anak, karon nga wa na si Papa ninyo, paningkamot mo ha. Nga mahuman mo sa inyong pag-eskwela.
O, ma.
O, ma.
Magtinabangay ta aron mabuhi ta.
Joey, kuyog ka namo?
Asa man mo, te?
Laag.
Kinsa imong kauban, te?
Um, naku mabarkada, good. Og ang ako sang uyab.
Ah, sige, kuyog ko, te. Kay laay kaayog sige pundo dinhi sa ato, uy.
Unya, unsa man, day? Nalingaw ra ka sa atong laag?
<laughs> Lingaw ra man, te. Ang kanang ate.
Mm.
Sige lagi kag kuyog sa imong uyab sa. Naanay nahitabo ninyo?
<laughs> Naa, uy. Uyab, good. Ang ang, unsa di buhaton sa manag-uyab. Ikaw ba, panguyab na aron makatilaw na ka.
Ha?
Um, di na ako'y isulti nimo pa.
Unsa man na?
Sa una bitaw tik, sa gamay pa ko. Gilugos man ko ni Uncle Ricky.
Unsa? Unsay gilugos, ha?
Oo, ma, sa gamay pa ko gilugos man ko sa imong igsuon. Si Uncle Ricky.
Hoy, Joey! Ayaw pagtumo-tumo og istorya, ha?
Tinuod bitaw nga akong giingon, ma. Gilugos man ko sa una ni Uncle Ricky.
Unya ngano wa man ka mosumbong nga gilugos ka man diay?
Kaya man ko gibaharan, mga patyon ko kung mutug-an ko.
Ha! Ingna na lang hinuon nga wa ka mosumbong kay giganahan sab ka.
Oh.
Gilamian ka.
Ma! Abi na ko og mulaban si mama nako. Pagkaibaw niya nga gipahimuslan ko sa igsuon. Pero wa man diay. Mas may pagmagbinuang ko. Kung naay lalaki nga ganahan ako, magpagkamit ko nila. Oh. Sige. Sige, pagtagbaw. Buhata ang gusto nimong buhaton ako.
Unsa? Nagpagamit ka sa igsuon sa akong uyab?
O, ate.
Naunsa ka man intawon, uy, Joey? Nagpagamit ka sa lalaki nga dili nimo uyab?
Wala may lami ang akong kinabuhi, te. Nagtuo ko nga labanan ko ni mama sa nahitabo nako sa una, pero wa diay.
Joey, kalimti na tong nahitabo nimo. Dugay na tong nahitabo. Maong ilubong na tos kalibot. Pangita og lalaki nga ikauban nimo sa tibuok nimong kinabuhi. Dili kay basta na lang nimo ipagamit ang imong lawas sa lalaki nga wa ka mahigugma.
O, te. <laughs>
Mm.
Ay.
Naunsa man ka diha, oy? Ngano nangisi man ka?
Na, na ako'y friend sa F B T, oy, nalingaw kay ko niya.
Unsa man na? Ulitaw na?
Oh, ulit ako, te.
Aw, magkasinabot mo ala. Larga.
Ha? Imo kong pasudlon og trabaho?
Oh, Joey. Kung moari ka diri, aw, ako kang pasudlon og trabaho sa kompanya nga akong gitrabahoan.
Nindota gud ana dong. Pero naoy, wa man ko'y kwarta para pamasahe diha.
Ah, di man gud na problema. Padadaan di ka kwarta para imong iplite.
Tinuod.
O lagi. Padadaan di ka, ha?
<laughs> Salamat dong.
Abi na kung di ka madayon sa pag-anhila.
Mahitabo ka nga dili, agpadad-an man jud ko nimo pamasahe. Dong, unsa day nga kompanya ang imong pasudlan nako?
Mm. Um, kuan, Joey. Ayaw lang kalain, ha? Musulti na ko nimo sa tinuod. Wa mo mo trabaho og kompanya.
Ha? Unsa day imong trabaho?
Tiglukdo og humay.
Ha? Unsay unsay tiglukdo og humay?
Na may daghang magpahakot og humay. Ila kong suhulan.
Unsa? Nganong namakak man ka?
Um, sorry kayo day ha. Ako lang tong gibuhat aron makakita ko nimo.
Ug unsa may plano nimo nako, ha? Nga di man ko mahimong mobalik sa amo kay dako-dako man tog pliti.
Magtipon na lang ta.
Ha?
Bisag karon pa ta magkita sa personal, Joey. Pero nakagusto na ko nimo. Um, ayaw ka bala ka. Maningkamot ko nga mabuhi ti ka og ang umaabot na tong anak.
Agay! Dong, sakit kay kung pukto nimo kilupag.
Di ba giingnan ti ka nga ayaw paggawas sa bahay? Pero nigawas gyud ka!
Naita ko gipalit dong, uy!
Na kay gipalit? Una kay gikatagbo!
Ha? Naunsa makawain taon, uy!
Pagtarong gud ha? Pagtarong gud. Kay masakpan ta gani ka nga may laki ka. Ihawon ta gud ka!
Ay, Ginoo ko. Unsa ning akong gisudlan? Nagtuo ko nga magmalipayon ko uban ni Dudong pero... Pero nasayop diay ko. Dong! Dong, maigo intawon ta na imong gipanglabay! Husto na!
Nganong dugay man kang nakaabli? Unsa man? May laki kang gitaguan dinhi?
Dong, naunsa naman intawon ka, oy! Nagpataka naman kag yawit diha! Wa intawon ko'y laki! Kasi pa man tayo maibog na ko, oy!
Naglagot ako nimo, ha? Ha?
Oh, uh, Dong, unsa na nimo sundang, ha?
Ha?
Ay! Ay! Ay, Ginoo ko!
Ah, nakalikay pa gyud ka na!
Patyon di ko nimo, ha? Di na ko mag-aagwantay nimo gibuhat ako, Dong!
Ah,
Nagtuo ko nga magmalipayon ko uban nimo, pero nasayop diay ko! Dili mahimo mag-antos ko uban nimo! Biyaan ta ka! Ug dad-on ko ang atong anak!
Minsan ang takbo ng buhay, durusa nito'y walang
Nagtuo ko nga kalipay ang akong dangatan sa mga kamot ni Dudong, apan kasakit diay. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M N.
Mao kito mga higalang kaagi ni Joey nga taga Dumingag, Zamboanga del Sur uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, Gulong ng Palad.